What's up, guys? Welcome back sa ating channel. At for today, medyo malaki tong package natin kasi hindi lang isa, hindi dalawa, kundi apat na power banks ang in-order natin. Yes, apat na Tylex X P one zero one Powerbank two. In-order ko to para sa buong pamilya. Nakita ko kasi na ang ganda ng presyo sa Tylex flagship store sa Orange app, kaya sinabay-sabay ko na para isang shipping fee lang. Tipid moves, di ba? Tara, tingnan natin kung sulit ba talaga tong ginawa nating desisyon. Let's go! Okay, buksan na natin tong haul natin. Since apat to, medyo mabigat. Dumating siya in just apat na araw dito sa Pamplona, ang bilis pa rin kahit marami. Ayan, grabe yung pagka-bubble wrap, super secure. Kitang-kita nyo, apat na piraso, walang yupi, walang damage. Good job talaga sa Tylex store. So eto yung box ng X P one zero one. Pare-pareho lang naman sila. Dito sa harap, X P one zero one Powerbank. ten thousand milliamp hours. Tapos may mga protection features. Sa likod, andoon yung mga specs. Ang importante dito, may micro U S B at Type-C input siya. Very nice. Okay, para sa review, isa lang muna yung bubuksan natin since pare-pareho lang naman ang laman ng mga to. Ito, para sa akin, to. Yung tatlo, para kay mama, papa, at sa kapatid ko. Okay, same pa rin ang laman. Yung power bank mismo, isang short na micro U S B cable at yung user manual. Standard lang. Focus muna tayo dito sa isa. Ang ganda pa rin ng feel niya. Matte texture, masarap hawakan, at hindi madulas. Sakto lang yung bigat, ramdam mo na quality at solid yung pagkakagawa. Same features, dalawang U S B A output para sabay-sabay kayo mag-charge ng kachismisan mo. Tapos may micro U S B at U S B C input. Pindutin natin yung power button. Ayan, may konti bars pa siyang charge. Ready to use na. Siyempre, itetest natin. Eto phone ko. Ayun, gumagana. Nagcha-charge na siya. So kung gumagana to, paniguradong gumagana din yung tatlo. Legit! So, final thoughts. Sobrang sulit nitong ginawa ko sa presyo niya na around one hundred ninety-nine each. Sulit na sulit na para sa isang ten thousand milliamp hour power bank. At dahil sinabay-sabay ko, nakasave pa ako sa shipping fee. Isang bayaran lang para sa apat na tao sa pamilya. Yung build quality, solid. Yung features, kumpleto na para sa daily needs. Perfect to pang regalo or para sa buong pamilya para laging ready sa brownout o sa mahabang biyahe. Kung naghahanap kayo ng affordable at maaasahang power bank, I highly recommend the Tylex X P one zero one. Lalo na kung bibili kayo for your family, i-haul nyo na.